What's up guys? For today's video ay, yan, flex ko lang sa inyo yung mga bonsai natin dito. And ayun, magbabalot tayo ng order ni Ma'am Iris ng Candelaria, Quezon. Ayan, so last week niya pa to pinareserve yung spotted green puffer fish. Yun nga lang, hindi ko agad sila na-out kasi nga, ayun, meron silang white spot nung dumating. Pero ayun, parang 1 week na din yung nakakalipas. Ayan, so nung nakita kong okay na, nasa kondisyon na nga yung mga spotted green puffer fish natin, ay chinat ko na si ma'am na pwede na silang kunin. Ayun, so nag-abang talaga si ma'am dito sa spotted green puffer fish. At ngayon nga ay kukunin niya na tong apat na to. Ayan, so bale, sa Lipa sila mapupunta. Ayan, so apat nga pala yung kukunin niya dito. So, bale, lima sila pero yung isa is may iwan. Ayan, sa mga gusto ngang umorder, ayun, nakikipag-meet up nga ako guys sa Waltermart Candelaria or sa Bayan, sa Tiaong Bayan, Lusacan 7-Eleven, Sariaya Bayan, Dolores Municipio, or sa Tiaong, sa Lalig, sa may Clean Fuel. Ayun, so pwede tayo mag-meet up dyan, free shipping, basta dyan sa mga nabanggit kong lugar. Tapos, kapag dyan ako rota is free shipping nga yun, guys. Kaya naman ano pa inaantay nyo, PM nyo na ako guys kung mayroon kayong order or kung meron kayong isda na gusto. So baka meron kami niyan, PM nyo ako kung ano yung order nyo para yun, maipack na natin. Ayun nga guys, ito na nga yung order ni Ma'am Iris. Ayan, 4 spotted puffer fish. And sinamahan ko nga yan ng pakain. Small size super worm and mga snail. Ayan. So, bale, freebies na yan kay ma'am. And ayun, syempre meet up nga namin ay sa Waltermart Candelaria. Kaya naman ayun, nandito na nga tayo ngayon sa bus, sa Supreme Bus. Ayan. Tapos, parang mga 30 minutes din yung biyahe namin. And pababa na nga kami guys. Pero yun, bago kami mag-meet up kay ma'am, ay pupunta muna ako sa Gemini, sa dito lang sa may Sambat, Candelaria yan. Kasi nga meron pa akong pa-order na small size din na super worm worth 50 pesos. Ayun, shoutout pala sa'yo, Kuya Bandol. Ayan, siya yung na-order sa akin ito. Ayan. Ayun, sa mga naghahanap nga ng super worm, ayun, madami tayo ditong stock. Mapa small size, medium, large. Ayan. Madami tayong pang-out na super worm. Kaya naman kung naghahanap kayo, ayun, PM nyo na lang ako kasi nagbibigay din ako ng freebies, lalong lalo na kapag madami yung kukunin nyo sa aking worms. Ayan, so dito, paalis na kami kasi nga nakuha na yung super worm.
Ayun, bale, lalakarin lang namin yung Waltermart kasi malapit lang naman yun doon sa Gemini. Ayan, nandito na nga kami. So, mabuti na lang talaga at hindi ngayon umulan. Bagay, summer naman eh. Tapos ayun, dito talaga ako palagi nag-aantay. Lalong-lalo na kapag may mga meet up ako dito sa Waltermart. Dito sa posting to. Ayun, lalagay na nga muna natin yung ating pa-order. Ayun. So habang inaantay ko si ma'am, and dumating na nga sila. Ayan, iabot na natin yung kanyang order. Ayun, shoutout pala sa'yo ulit, ma'am. Yun, thank you, thank you so much sa pag-order ng spotted green pufferfish. Ayan, so happy keeping. Ingat kayo sa biyahe. Thank you. Ayan, thank you guys. Thank you for watching.